Walang I C C na makakapasok dito.
Singtatag ng bato para kay Senator Ronald Bato deLa Rosa ang umano'y binitawang pangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa isang pagtitipon sa Malacanang noong November twenty-eight, twenty twenty-three. Sabi anya ng Pangulo, hindi makakapasok sa Pilipinas ang International Criminal Court o I C C para sa investigasyon nito sa bloody drug war ng Duterte administration kung saan siya nagsilbi bilang hepe ng pambansang pulisya. Dapat din anya munang kumpirmahin ang impormasyon ni Attorney Harry Roque na labas-masok na umano ang I C C investigators sa bansa. Pero kung totoo mang nakapasok na sa bansa ang I C C nang walang pahintulot ng gobyerno, hindi anya ito haharapin ni Senator deLa Rosa. Bagkus, hihilingin pa raw niyang ipadeport ang mga ito.
Sobrang uh, encroachment na yan sa ating uh, sovereignty. Uh, hindi sila inauthorize ng gobyerno natin, then andito sila nag-conduct ng investigation, eh para na tayong ginagawa ng mga tao na yan. Eh, i-report ko pa sila sa gobyerno natin na i-deport ninyo ito for uh, one undesirable alien dahil nakikialam dito sa atin.
Pero kung nandito na sa bansa ang I C C investigators nang may pahintulot ng gobyerno, wala na anya siyang magagawa kundi harapin ang investigasyon.
I will ask uh, D O J, why? Why oh why did it happen? Because uh, as of the last uh, uh, last uh, conversation namin ng Pangulo, uh, yun nga, I got the impression that uh, his assurance to me is uh, solid as a rock. At bakit ganito, ganon? If indeed yung pagpasok nila ay sanctioned by this government, uh, authorized by this government, kaya nga masasabi ko na laban bawi itong gobyerno na ito. Kapag gano'n ang mangyari, magiging inutil sila na somebody's uh, uh, doing something under their nose. Dapat alam nila yun.
Sa ngayon, wala pa umanong personal na nakikipag-ugnayan sa senador na konektado sa international body. Sa Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel naman, walang nakikitang problema sa pagpasok ng I C C investigators sa Pilipinas. Pero mahalagaan niya na makipag-ugnayan pa rin sila sa gobyerno.
Then dapat kausapin nila ang Commission on Human Rights, di ba? On, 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 on human rights uh, complaints. So, impossible na hindi sila maramdaman if they are doing if they are doing an honest to goodness investigation. Dapat maramdaman sila ng gobyerno. So kung wala rin, kung walang ganyan, that looks like wala pa sila rito. Although ako personally, I find nothing objectionable kung nandito na sila.
Ayon naman kay Solicitor General Menardo Guevarra, maaari mag-imbestiga ang I C C prosecutor nang hindi pumupunta sa Pilipinas dahil may mga grupo naman anya sa bansa ang tumutulong at umaalalay sa kanya sa investigasyon. Sakali mang nakapasok na talaga sa bansa ang mga tauhan ng I C C, ayon kay Guevarra, ang Bureau of Immigration ang magkakaroon ng impormasyon kaugnay nito. Gayunman, nananatili anya ang posisyon ng administrasyon na walang legal na mandato ang pamahalaan na makipagtulungan sa mga investigador ng I C C. Harlene Delgado, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.